Maayong buntag, guys. So, ayan, nagluto ako ng longganisa, guys. So, ang ginawa ko muna ay pinakuluan ko muna ang longganisa bago ko gisahin, bago ko prituhin mamaya. So, ayan, pinakuluan ko muna, guys, para mawala ang langsa niya. So, ayan, tingnan nyo. So, ayan. Ganito magluto ng longganisa. Pakuluan muna bago gisahin, bago prituhin. So, ayun guys, hindi naubos ang vegetable salad ni Princess. Kay iba yung nilagay niya. Hindi kasi mayonnaise na ano, yung puti ang nilagay niya ito. Ito ang nilagay niya. Sobrang tamis kasi, matamis kasi ito eh. Tapos meron kaming apple at grapes. Ayan, meron pa kami natirang prito, kakahapon pa yun eh. Tapos, ayan yung itlog maalat sa na natira, tapos may itlog pa. So, okay guys. Nagsaing ako guys, ngayon pa lang. So, saing ako. So, si Princess guys, wala dito kasi nandoon siya sa nagpa-ultrasound siya. Nagpa-ultrasound sa kanyang balakang. Ewan ko anong Tagalog ng balakang. Ay, baywang. Kasi nahihirapan nga siya tumayo tsaka umupo. Nagpa-check up na siya pero inanuhan siya. Pinag-anuhan siya ng x-ray tsaka ultrasound. So, yun po ang ano, yung ano niya. Tapos nandun siya ngayon sa clinic. So ito, dala to ni Princess. Ginising niya lang ako kasi lutuin ko nga daw to. Kasi aalis nga daw siya. Kasi magpapa-ultrasound nga daw siya. Ikakatulog ko lang ng alas 6 kay kagabi hindi ako nakatulog. Ewan ko ba, oy. Ang dami kong iniisip. So yan guys.
Ayan guys, nagpainit na ako ng mantika at binalatan ko na to. Ganito itsura niya. Binalatan ko na. Tapos ito yung balat niya. <laughs> So yan guys, prinito ko na guys. Natalsik-talsik sa. Kaya takot ako magprito. Tumalsik na naman sa akin. Ayan guys, malapit na maluto guys ang longganisa. Kain po tayo guys.